Hello mga ka-BQ, nandito kami sa venue kung saan magkakaroon ng gun handling seminar. Samahan niyo po kami.
Ayos! Marami akong natutunan tungkol sa paghawak ng baril, pag-aim, pag-check kung loaded o wala ng bala. Experience naman, target shooting. Iba-iba pala sila ng paghawak ng baril. Kumbaga iba-iba talaga eh. Hindi mo sila mahahandle ng pare-pareho yung mga iba yung turo nila, iba rin yung natutunan ko. Mag-ingat, itrato mo na mahalaga sa'yo yung baril. Kumbaga, kakambal na ng buhay mo yung kung meron kang baril.
Magandang bagay kasi na may training kami ngayon. Kasi marami rin kasi manonood na iba na marunong talaga sa gun handling. So somehow, maganda rin yung napapanood ng mga tao ay tama at akma sa tamang pamamaraan ng paghawak ng baril. So sa amin, nakakatulong ng malaki to. Bukod doon, natututunan ko pa yung tamang paggamit ng baril. So interesting, exciting. Akala ko meron, pero na-realize ko ngayon, parang ang dami palang hindi. Like for example, it's a muscle memory thing, yung baril. So kailangan siya matrain. Hindi lang basta pwedeng alam mo lang, kailangan may muscle memory, especially sa safety kasi ng baril. So somehow na nagkaroon ako na idea na, oo nga pala, importante yung safety palagi. At yun yung malaking bagay na una ko natutunan dito sa training.